Ating balikan ang kaso ni Nicole Pets. Si Nicole Pets ay ipinanganak kay Gail at Schneider noong Pebrero two, nineteen seventy-three sa Bellevue, King County, Washington. Ang ina ni Nicole na si Gail ay nag-divorce sa kanyang ama noong siya ay bata pa at pinalaki ang mga kapatid bilang isang nag-iisang ina. Nagtrabaho siya bilang isang stewardess na naglalakbay mula sa isang lugar patungo sa isa pang bayan. Si Nicole Pets ay nakipaglaban sa adiksyon sa kanyang maagang pagdadalaga dahil sa masakit na kondisyon ng endometriosis. Siya ay nalulong sa bawal na gamot sa sakit mula sa murang edad na kung saan ay siya ay naadik. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video, naglaan si Nicole ng oras sa rehabilitation at dumalo sa mga pulong ng Alkoholiko Anonimo kung saan siya ay bumangon muli sa buhay. Siya ay nagsimulang magtrabaho bilang isang receptionist sa isang lokal na health club at sa panahon ng kanyang pagiging receptionist, nakilala niya ang isang salesman na nagngangalang David Petts. Isa ring empleyado sa health club, nagpakasal sina David at Nicole sa isa't isa sa isang beach sa Maui noong Abril twenty, two thousand two. Gayunpaman, nung tagsibol ng two thousand five, gumawa ng mahalagang desisyon sina Nicole at David na bumili ng isang condominium sa Lynnwood, Washington. Sinasamba ni Nicole ang lugar lalo na ang kanyang pagiging malapit dito sa kanyang minamahal na lungsod ng Seattle. Sila ay agad na nagsettle sa kanilang bagong kapitbahayan na nag-iwan ng positibong impresyon sa kanilang mga kapitbahay sa pamamagitan ng kanilang pagiging mabait at magiliw. Ang karaniwang araw-araw na gawain ni Nicole ay kasama ang leisurely walks kasama ang kanilang aso sa paligid ng kanilang kapitbahayan kung saan siya ay nag-e-enjoy para sa mga pakikipag-usap. Bilang isang korporasyon na tagapagsanay, mayroon siyang mabilis na twenty minutes na biyahe tuwing umaga at mataas ang pagtingin sa kanya ng kanyang mga kasamahan dahil sa kanyang nakakahawa ng halakhak at hilig sa nakakatawang sayaw. Sa pagsapit ng January two thousand six, nangungulila si Nicole sa kanyang nalalapit na ika thirty-three years old na kaarawan sa January twenty-nine. Nagtungo si David Petts sa pulisya upang i-report na nawawala si Nicole, na dapat sana'y dumalo sa isang pulong ng Alkoholiko Anonimo sa Renton. Ayon kay David, huling nakita niya si Nicole ng mga alas dose ng gabi noong January twenty-seven, nang siya ay bumalik mula sa trabaho at natagpuan siyang natutulog sa kanilang kama. Sinabi niya ang tungkol sa pag-alis niya para sa pulong kinabukasan ng umaga. Ngunit kahit anong tawag ni David na makontak si Nicole sa telepono, hindi siya makausap. Nang siya ay nag-abala sa pagkontak sa ilang mga kaibigan ni Nicole, wala sa kanila ang may impormasyon tungkol sa kinaroroonan niya. Sumunod si David sa kanyang karaniwang gawain at pumunta sa trabaho sa gym tulad ng inaasahan.
Sa pagsisiyasat, natagpuan ng mga autoridad na nawawala rin ang two thousand three Volkswagen Jetta ng mag-asawa mula sa kanilang driveway, na nangangahulugang umalis nga si Nicole patungo sa Renton tulad ng inaasahan. Ngunit hindi siya dumating sa pulong. Dahil dito, ipinagpalagay ng mga investigador na siya ay nawala kung saan-saan sa pagitan ng Lynnwood at Renton. Nang malaman na hindi pa bumabalik si Nicole sa kanilang tahanan, hindi nagatubiling mag-book ng isang flight papuntang Washington ang kanyang ina at stepfather na sina Gail at Rod Schneider upang tumulong sa paghahanap sa kanilang anak. Kilala si Nicole sa kanyang kahusayan sa pagtawag ng pansin sa kanyang asawa at magulang, kaya ang biglaang pagkawala niya ay labis na hindi karaniwan, na nagpapahiwatig kay Rod at Gail ng isang posibleng may masamang nangyari sa kanya. Sa pagdating ng malalim na pag-aalala para sa kalagayan ni Nicole, nagtulungan agad ang kanyang mga mahal sa buhay upang hanapin siya. Pinalawak ang kanilang pagsisikap upang hanapin ang kanyang kotse sa pamamagitan ng pagsusuri sa mga lugar sa paligid ng Lynnwood na umaasa na makikita ito. Siyam na araw matapos mawala si Nicole, natagpuan ang kanyang bangkay sa isang gubat malapit sa paliparan sa Baran. Siya ay natagpuang hubot-hubad, may malinaw na bugbog sa kanyang mukha, dulot ng matinding trauma, pati na rin ang mga bugbog sa kanyang mga siko, tuhod at pelvis. Malalim na bugbog rin ang nakita sa kanyang leeg, pati na rin ang mga ebidensya sa parehong panig ng kanyang lalamunan at sa kanyang mga mata. Sinabi ng medikal na eksperto na ang pagkamatay ni Nicole ay bunga ng pagkapos ng hininga dahil sa manual na panghampas na nagpapahiwatig na siya ay pinatay sa pamamagitan ng pagsakal. Napansin ng mga investigador na bagamat natagpuan siyang hubot-hubad, malinis ang mga paa ni Nicole, na nagpapahiwatig na hindi siya naglakad patungo sa lokasyon kung saan natagpuan ang kanyang bangkay. Kakaiba na nanatili ang night guard ni Nicole sa kanyang bibig nang matagpuan ang kanyang bangkay. Ang investigasyon kay Nicole ay agad na naging isang investigasyon sa kasong pagpatay na nag-udyok sa mga investigador na simulan agad ang aksyon. Mahalaga sa kanilang mga pagsisikap ang pagtukoy sa huling kilos ni Nicole. Bagamat umalis siya sa Lynnwood noong January twenty-eight papuntang King County, walang record ng kanyang pagdating. Natuklasan ng mga investigador na ang gasoline card ni Nicole ay huling ginamit noong January thirty sa Kent pagkatapos nawala siya ng walang anumang bakas. Binigyang diin ng mga investigador ang kahalagahan ng kotse ni Nicole bilang isang mahalagang ebidensya at nanawagan sa publiko para sa tulong. Nagkaisa ang komunidad at ang mga mahal ni Nicole matapos ang nakakapanlulumong balita na naglipat ng kanilang atensyon sa paghahanap sa nawawalang sasakyan ni Nicole. Naglunsad sila ng isang kampanya sa pamamagitan ng pamamahagi ng mga flyer na may larawan ng sasakyan upang magpalaganap ng kaalaman at makalap ng impormasyon. Hinikayat ng mga investigador ang publiko na manatiling alerto at agad na magulat ng anumang pagkakakita sa sasakyan ni Nicole nang walang pagsusubok na makialam.
Bagamat may malawakang pagsisikap sa paghahanap na pangunahin sa Linwood, hindi natagpuan ang sasakyan ni Nicole. Pinalawak ang paghahanap sa iba't ibang lugar at noong February twenty-one, nagkaroon ng impormasyon kung saan natagpuan ang sasakyan na nakaparada sa isang hindi autorisadong lokasyon malapit sa University of Washington. Agad na kinuha ng mga investigador ang sasakyan at sinimulan ang masusing pagsusuri, umaasa na makakita ng anumang ebidensya na maaaring magturo sa pumatay kay Nicole. Sa pagsusuri, napansin nila na marumi ang loob ng sasakyan at naglalaman ito ng mga tipikal na bagay tulad ng ice scraper, mga libro, at isang baseball mitt. Gayunpaman, nawawala ang mga mahahalagang bagay tulad ng cellphone ni Nicole, BlackBerry, email device, mga dokumento ng pagkakakilanlan, at credit cards. Napatunayan ng pagsusuri sa sasakyan na ito ay nasa maayos na kondisyon, kaya hindi maaaring mechanical na problema ang naranasan ni Nicole sa kanyang biyahe. Gayunpaman, ang lokasyon ng sasakyan ay hindi tumutugma sa inaasahang ruta ni Nicole patungong Renton na nagpapahiwatig sa mga investigador kung ito ay na-drive kasama ang suspek. Pinalakas ang suspetsa na ito ng posisyon ng upuan ng driver na nagpapahiwatig na mas mataas ang driver kaysa kay Nicole. Inalis ng mga investigador ang upuan mula sa sasakyan at nagkolekta ng mga sample ng buhok, ebidensya na swab, at isang larawan ng isang solong fingerprint para sa karagdagang pagsusuri. Sa panahon ng pagsasaliksik sa kaso, sabay-sabay na isinagawa ang isang masusing pagtatanong sa kapitbahayan kung saan natagpuan ang kotse. Kumatok sa mga pinto at tinanong ang mga residente tungkol sa anumang mga nakita o individual na kaugnay ng sasakyan. Layunin nilang malaman ang tagal ng panahon na nakaparada ang sasakyan doon at kolektahin ang anumang karagdagang impormasyon na may kinalaman sa investigasyon. Bagamat isinagawa ang mga panayam sa kapitbahayan, wala namang mahalagang lead na natagpuan ang mga investigador. Gayunpaman, natukoy nila na ang sasakyan ay nakaparada doon mula noong February ten, ayon sa abiso na nakakabit sa bintana tungkol sa hindi autorisadong pagpaparada. Kaagad pagkatapos nito, natanggap ang mga resulta ng forensic examination ng sasakyan na nagbigay lamang ng limitadong kaalaman. Ang D N A evidence na natuklasan sa loob ng sasakyan ay eksklusibong tumugma kina Nicole at David na hindi nagbigay ng karagdagang kaliwanagan o suspek sa kaso. Noong buwan ng April, kumilos sina Gail at Rod sa pamamagitan ng pag-aalok ng ten thousand dollars na premyo para sa anumang impormasyon na maaaring humantong sa pagdakip at hatol sa pumatay kay Nicole. Nanatili si Rod na kumbinsido na mayroong saksi na may mahalagang impormasyon tungkol sa nangyari kay Nicole. Kahit na nagbalik na sa kanilang tahanan sa Arizona, patuloy nilang pinanatili ang regular na komunikasyon sa mga investigador na may kasamang pag-aasam na malutas ang kaso. Bagamat kumalat ang mga hinala at chismis, pero hindi pa rin naresolba ang kaso. Sa wakas, may naging progreso sa kaso nang kunin ni Detective Mike Mellis ang pangangasiwa sa investigasyon. Matapos ang maingat na pagsusuri, nagpasya ang pulisya na may sapat na ebidensya upang kasuhan si David Petts ng pangalawang degree ng pagpatay.
Sa mga sumunod na taon habang malaya pa rin si David, lumitaw ang mga pag-unlad sa teknolohiya ng cellphone tracking na nagbigay daan sa mga investigador na triangulahin ang huling tawag ng telepono ni Nicole. Nakakagulat na natukoy na ang tawag ay nagmula sa labas ng opisina ni David ilang sandali lamang matapos siyang umalis para sa araw na iyon. Sa spekulasyon ng mga investigador na maaaring sinubukan ni David na imbentuhin ang hitsura na si Nicole na buhay pa. Dagdag pa rito, maraming ebidensya na natagpuan sa lugar ng krimen ang nagpapahiwatig na ang salarin ay mas malapit kay Nicole. Napansin na ang mga paa ni Nicole ay napakalinis na nagpapahiwatig na siya ay inilagay sa lokasyon kung saan natagpuan ang kanyang bangkay. Siya ay hubad na nangangahulugang may sexual na motibo, subalit hindi siya sexual na inabuso. Isang mahalagang diskubrimiento ang naganap sa pag-autopsy ng dental retainer ni Nicole na eksklusibo niyang isinusuot habang natutulog. Ito ay natagpuan sa kanyang bibig na nagpapahiwatig na si Nicole. Sa mga unang oras ng January twenty, tila may hindi magandang pangyayari na nagaganap sa tahanan ni Nicole. Gayunpaman, mukhang natagpuan si Nicole na hindi na humihinga habang nakahiga. Ang kanyang retainer ay hindi rin nakasuot nang siya ay natagpuan. Ang alibay ni David na si Nicole ay natutulog sa kama at hindi niya pinansin. Lalong nagpatibay ng mga hinala ang mga investigador sa impormasyon na lumabas. Kahit na sinabi ni David na nakita niya si Nicole sa umaga ng January twenty-eight, nakita ang resulta ng otopsya na mayroong hindi pa natutunaw na pagkain na Mexican food sa kanyang katawan. Nalaman na kumain si Nicole ng pagkain na Mexican mula sa Taco Time noong nakaraang gabi bilang hapunan. Ang hindi pa natutunaw na pagkain ay nagpapahiwatig na siya ay pinatay sa January twenty-nine o mas maaga dahil dapat ay natunaw na ang pagkain. Ang hindi pagkakasakto sa mga petsa ay malakas na nagtuturo kay David bilang ang posibleng salarin. Kahit na mukhang masaya ang kanilang relasyon sa harap ng mga tao, ang mga suliranin sa kanilang pribadong buhay ay nagpapakita ng motibo ni David na maaaring pera ang dahilan. Ang tensyon sa kanilang relasyon ay lumaki sa araw ng trahedya. Sa pag-uwi ni David, galit siya dahil hindi siya napili para sa inaasam na promotion. Kasama pa rito ang alitan tungkol sa kalinisan ng katawan ni Nicole, na tila pinagmumulan ng pag-aalala ni David. Sa kabila ng pagsisikap ni Nicole na mapanatili ang kanyang kalinisan, tila hindi ito sapat para kay David na mas gustong mag-party kaysa sa mag-focus sa pamilya. Ang pagkakaiba sa kanilang mga interes ay nagdagdag ng tensyon sa kanilang relasyon na maaring nagdulot ng trahedya. Ang pangangalunya ni David ay nagdagdag ng isa pang layer sa kanyang motibo. Naniniwala si Nicole na may ibang babae si David, at ang pangyayaring ito ay nagdulot ng tensyon sa kanilang relasyon noon pa man. Sa kabila nito, nagpasya pa rin si Nicole na magpakasal kay David, subalit sa paglipas ng panahon, nadiskubre ni Nicole ang pangangalunya ni David sa iba't ibang babae na nagpapakita ng kawalan ng katapatan sa kanilang kasal. Dagdag pa rito, matapos mawala si Nicole, lumitaw ang mga bagong ebidensya na nagpapakita na mayroon na namang ibang karelasyon si David.
Mahalagang tandaan ang mga pag-aalinlangan sa mga salaysay ni David at ang kanyang ugnayan sa media. Bagamat una siyang nakipag-ugnay tungkol sa pagkawala ni Nicole sa pagbagsak ng polygraph test, tumigil siya sa mga interaksyon sa media. Ang mga ito ay mga senyales ng kanyang kawalan ng katiwalaan at maaaring nagpapakita ng pagkakasangkot sa krimen. Sa lahat ng ito, maliwanag na may sapat na ebidensya laban kay David bilang ang posibleng salarin sa pagpatay kay Nicole. Ang kanyang mga gawain, mga alitan sa relasyon, at ang mga bagong impormasyon tungkol sa kanyang pangangalunya ay nagbibigay ng mas malalim na kaalaman sa kanyang motibo at posibleng dahilan sa kanyang ginawang krimen. Ang katotohanan ay unti-unti nang lumalabas at hinihintay na lamang ang kanyang paglilitis upang mabigyan ng hustisya si Nicole at ang kanyang pamilya. Sa sandaling hinuli si David, ipinahayag ni Gail ang matagal ng paniniwala. Sinasabi, "Alam na namin mula pa noon na siya ang may gawa nito at ang pagkakaroon niya ng buhay habang ang buhay ng aking anak ay inagaw ng ganoon kadali ay napakalungkot." Masaya si Gail sa pagkakahuli at kinikilala na bagamat hindi nito maibabalik ang kanyang anak, nagbibigay ito ng kahulugan ng katarungan na sa kanyang tingin ay lubos na nararapat. Noong April, lumitaw si David sa korte at hindi nagkasala sa pangalawang antas ng pagpatay, kung saan sinabi ng kanyang abogado na siya ay walang kasalanan sa isang inilabas na pahayag. Itinakda ang paglilitis sa pagpatay sa Setyembre two thousand thirteen, halos pitong taon matapos ang trahedya ng kamatayan ni Nicole. Habang pumapasok sa silid ng korte ang mga mahal sa buhay ni Nicole, sila ay nagdala ng mga damit na may nakasulat na katarungan para kay Nicole at pumwesto sa gallery. Para sa mga kaibigan at pamilya ni Nicole, ang nakaraang pitong taon ay puno ng lungkot, ngunit ngayon sila ay determinadong makamit ang katarungan sa mga pahayag ng pagbubukas. Maingat na inilahad ng prosecutor ang mga pagkakamali na ginawa ni David sa pagtatangkang itago ang pagpatay kay Nicole. Sa sinabi jury, binigyang diin niya ang mga mahahalagang detalye tulad ng retainer ni Nicole at ang katotohanang hindi siya umalis ng kanyang bahay noong mapanganib na gabi. Bukod dito, ang mga ebidensya tulad ng hindi pa nauubos na pagkain ni Nicole at mga datos ng cellphone ay nagtutol sa kwento ni David. Sinasabi ng prosecutor na ang motibo ni David para sa pagpatay ay nagmula sa kanyang pagnanais na tapusin ang kanyang kasal kay Nicole. Patuloy na itinataguyod ng prosecutor na si David ay nagsimulang mawala ng pag-asa sa kanyang kasal dahil si Nicole ay tumigil sa pang-aabuso sa ipinagbabawal na mga gamot at alak. Sinabi rin ng prosecutor na may argumento na nangyari bago ang pagpatay na maaaring sanhi ng pangangaliwa. Binigyang diin din ng prosecutor ang mga pakikibaka ni Nicole sa kanyang pagpapahalaga sa sarili at ibinalita kung paano niya tiniis ang patuloy na mga batikos ni David sa kanyang timbang at hitsura. Sa mga pahayag ng depensa, ipinunto na baka nagbalik si Nicole sa pag-abuso sa mga reseta ng painkiller bago ang kanyang kamatayan, na binabanggit ang pagkakatagpo ng isang A M D prescription bottle sa banyo ng mag-asawa. Binigyang diin niya na ang lahat ng ebidensya laban kay David ay pawang circumstantial lamang na walang tuwirang patutuo ng kanyang pagkakasangkot sa pagkamatay ni Nicole.
Sa pagpapatuloy ng paglilitis, tawagin ng prosecution ang ilang mga kamag-anak ni Nicole. Ang kanyang kapatid ay nagpatotoo na si David ay hindi gumawa ng anumang pagsisikap upang tulungan sa paghahanap sa kanyang asawa habang ang lahat ay nagdistribusyon ng mga poster ng nawawalang tao at naglalakbay ng pisikal na paghahanap. Sinabi ng kanyang kapatid na wala siyang nakitang pagsisikap ni David na makipag-ugnay sa sino man sa panahon ng pagkawala ni Nicole. Sa panig ng depensa, itinanggi nila na may motibo si David na masaktan ang kanyang asawa at sinasabi na hindi nakakatuklas ang prosecution ng isa. Sa huli, hinatulan si David ay ibinigay ang pinakamataas na parusa na maaring ipataw sa ilalim ng batas ng estado ng Washington. Siya ay hinatulang makulong ng eighteen years at apat na buwan. Hanggang sa muli, salamat sa panonood.